Been 2 years na diay nung nag-apply ako sa company na to, from frontline agent, customer service representative, naging technical support specialist, at ngayon ay isa ng 1LD. Hello guys! Good day! Welcome back sa aking YouTube channel. It's been so long na hindi ako nakapag-upload ng video kasi napaka-busy ko lately. Been 2 years na diay nung nag-apply ako sa company na to, from frontline agent, customer service representative, naging technical support specialist, at ngayon ay isa na akong proud na sabihin sa inyo na isa na po akong 1LD site supervisor. So, I have here my ID. See? So, flex supervisor po ang nakalagay dyan kasi meron kaming 6 months observation na kapag napasa namin yon is magiging supervisor na talaga kami. So, part of the process is observation pa kung kaya mo yung posisyon. So, hindi madali yung naging journey ko sa pag-a-apply ng ganyang klaseng posisyon kasi alam niyo naman yung una is na-failed ako. Sabi ko sa sarili ko, ayoko na kasi siguro hindi sa akin yung posisyon. But I never stopped there because I have a dream na ayoko talagang maging isang ahente lamang. What I mean is, ayokong magiging stay as agent lamang. Gusto ko sa sarili ko na after 5 years, mas malaking posisyon ako. Ay, ito yung steps, hakbang patungo sa kung ano man yung gustong pangarap kong abutin. So, I'm so happy na naging supervisor sa account namin. And just to let you know na being a supervisor, I have learned na ang dami mo palang mga responsibilidad na dapat gawin. So, hindi lang sa sarili mo, lahat-lahat na. Lahat ng mga ahente, kailangan mo talagang intindihin. Kailangan mong manindigan kung ano yung rules and regulation mo. At talagang dami mo talagang intindihin. Akala ko, ang intindihin mo lang is paano mag-coach ng agent. Hindi pala ganon. Hindi pala ganon kadali lang yon. So, yun ang mga advice ko dito. Hindi madali yung una. Talagang napakahirap talaga nung una kong dumating sa posisyon na to. Pag-apply ko ay napakahirap talaga. So, hindi ako sumuko with my communication skills. I'm still working at it. Alam ko naman na yun yung kulang ako. But, hindi yun hadlang para hindi ko makamit yung ano talaga yung gusto ko, ano talaga yung gusto kong gawin. Okay? So, anim kami na naging supervisor at mayroong pang dadagdag.
Kulang pa. So, our account is growing talaga. So, let's talk about the first day ng aking pagiging supervisor. Hindi pala talaga mahirap. Ang dami-dami mo talagang gagawin. Never na dumating sa isip ko na susuko ako. Hindi, I'm not that type of person. Siguro may pagkakataon na umiyak ako sa gabi dahil hindi ako umiyak dahil sa ano, hindi ako umiyak dahil sa mga gawain. Umiyak ako dahil sa communication skills ko talaga. I'm still working at it and I know sa aking sarili na I can definitely do it at matutunan yan along the way. So, still now, I'm still currently working on my communication skills. At every day is a learning process. So, now is it's almost 2 months na na nasa posisyon na ako. So, I'm fine. So, sa una, masakit yung ulo, ang daming gawin. But now, na ano ko na, gusto ko sa, ayoko kasi, ay sa akong tipo ng tao na ayokong yung pagkadating mo sa office is, ano ka, hindi ka fix, or what I mean is, hindi ka organized. Gusto ko organize lahat ng mga Excel file ko, mga documents or something, or sino yung mga agent na i-coach ko. Gusto ko yung organized talaga ako. Kaya, ayokong malate, ayokong umabsent, ayokong, what I mean is, ayokong hindi ako prepare para bukas. So, at before akong uwi, ay i-ready ko na yung ano mo yung mga dapat kong gawin kinabukasan. So, that's it for me. Just sharing you my good news. So, kayo dyan, huwag kayong sumuko, huwag kayong tumigil sa pangarap nyo. So, from nangarap lang na maging isang call center agent, ngayon ay isang flex supervisor na. So, see you again in my next journey. Marami akong i-share sa inyo sa aking nadaanan until now. So, that's it for me. Bye for now. See you on the next vlog.